Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ako si Rosalyn Carolino, isang mag-aaral sa La Consolacion College of Biñan at ang inyong magiging gurong gabay sa video na ito, kung saan natin tatalakayin ang iba't ibang variety ng wika at ang gamit nito. At una nga sa lahat, ating alamin ano nga ba ang variety ng wika. So, ang variety ng wika ay ang pagkakaiba-iba nito dahilan sa antas ng mga gumagamit nito sa ibang lugar na nakatira at sa kinalakhang kultura. At atin ngang tatalakayin sa video na ito ang apat sa walong variety ng wika. Unang-una ay meron tayong tinatawag na idiolect. Ito ang nakagawiang pamamaraan sa pagsasalita ng isang individual o pangkat batay sa lugar, panahon at katayuan sa buhay. Ito ay ang estilo sa paggamit ng wika. At halimbawa nga sa ating individual ay si Mike Enriquez, kung saan ang kanyang estilo sa paggamit ng wika ay nakilala dahil sa excuse me po, o kaya sa palagi niyang sinasabi sa, sa, sa kanyang pagre-report o sa television na um, hindi namin kayo tatantanan. At gayon din si Miss Charo Santos, kung saan ay kilala siya sa pagiging mahinhin, like Yee Charo. At sa individual naman ay meron tayong tinatawag sa mga Tagalog, yung sinasabi ng kumbaga. At also, sa mga Batanggenyo, yung sinasabi nila, alaay. And another example ay ang mga Ilocano. Meron sila palaging sinasabing ngay. Bakit ngay? Pangalawang variety ng wika ay ang tinatawag natin na sociolect. Ito ay nagsasabi na nagkakaroon ng pagkakaiba-iba ang wika dahil sa iba-ibang estado ng tao sa lipunan. Ito ang wika na ginagamit ng isang pangkat ayon sa kanilang pamantayan or sosyo. Halimbawa na nga dito ay ang gay lingo or yung mga um, mga Becky na sinasabing sinech, itech, or modra. When sinech, ibig sabihin sino, itech, ito, modra is mother. And also, meron tayong Gen Z. Ang mga Gen Z na isang pangkat ng mga uh, kabataan ngayon na palaging sinasabing charot, which is joke, slay, riz. R N is short term nila for right now and B T W for by the way. And also, meron yung mga tinatawag nating jejemon na kapag mag, um, gumagamit ng wika or in a text form is shortcut. Katulad na lamang nito sa example na nakasulat na yung ito nila or gusto nila is um, i-spell out siya na I T, two, number two, then H. So ito, ganun nila um, ini-spell yung word na ito. At susunod naman ay ating tatalakayin ang variety ng wika na tinatawag na dialect. Ito naman ang wika na ginagamit partikular ng mga pangkat ng tao mula sa isang partikular na lugar tulad ng lalawigan, rehiyon o barangay o bayan. Ito ay variety ng wika na nililikha ng dimensyon dahil sa um, heograpiko. Ito ang salitang gamit ng mga tao ayon sa partikular na rehiyon o lalawigan sa kanilang kinabi, na kanilang kinabibilangan. Tayo ay may iba't ibang uri ng wikang panrehiyon na kung tawagin ay wikain. At mayroong tatlong uri ng dialect. Ito ang dialect na heograpiko, batay sa espasyo, batay sa, sa lugar kung saan um, ang isang individual ay ninirahan or naninira, naninirahan or nakatira. Dialect na tempura, ito ay batay sa panahon. Sinasabi nga natin na ang wika ay dinamiko at bawat henerasyon it, ang paggamit ng wika ay nagbabago, katulad na lamang ngayon na iba na ang gamit ng wika noon, noong unang panahon, mas malalim kaysa sa panahon natin ngayon. At ang dialect na sosyal, ito ay batay naman sa katayuan ng isang individual. Kanina ay ating na atin itong um, nabanggit sa sociolect kung saan um, nakabatay ang ating pag, um, paggamit ng wika sa kinabibilangan nating pangkat. At um, halimbawa nga ng um, wika, variety ng wika na dialect ay um, sa Tagalog, bakit nga? Sa, ba- sa Batangas, sinasabi nila, bakit ka? Sa Bataan, bakit ah? Or sa Ilocos or Ilocano, sinasabi, bakit ngay? Or sa Pangasinense naman, sinasabi nila, bakit eh? At ngayon naman ay tayo'y pumaroon na sa ating huling variety ng wikang tatalakayin sa video na ito. At ito nga ay ang Ecolect. Ito naman ang wikang sinasalita mulo, mula sa loob ng bahay. Malimit na ginagamit sa pang-araw-araw na pakikipagtalastasan. At halimbawa nga nito ay ang palikuran o banyo, kubeta, pops, kung anong tawag ninyo sa inyong ama, tatay, momsi or moms, tawag ninyo sa inyong ina o nanay. At yun nga ang iba't ang apat sa walong variety ng wika na ginagamit ng wikang Filipino na meron tayo dito sa ating bansa. At ngayon naman ay dumako na tayo sa um, pagtatalakay natin sa iba't ibang gamit naman ng ating wika.
At tayo na nga'y dumako sa pagtatalakay natin sa paggamit ng wika. At sa video na ito, ating tatalakayin ang tatlong uri ng paggamit sa wika. At unang-una na nga nito ay ang heuristiko, isang instrumento na ginagamit ng tao sa pagkuha o paghahanap ng impormasyong may kinalaman sa paksang pinag-aaralan upang matuto at matamo ng kaalaman tungkol sa mundo. At halimbawa nga or kabilang sa elemento ng heuristiko ay ang pagtatanong, pakikipagtalo, pagbibigay ng definisyon, pananaliksik o research, pakikinig sa radyo, kaganapan sa nangyayari sa ating um, bansa, sa ating mundo, at panonood ng telebisyon o pagbabasa ng dyaryo. At susunod naman ay mayroon din tayong tinatawag na representibo. Ito ay ang paggamit naman ng wika bilang pagpapahayag ng um, kaalaman o impormasyon. Maraming paraan para makapagpahayag ng kaalaman o impormasyon ang sinuman. Ang mga halimbawa naman nito ay ang pag-uulat sa pangyayari, mga reporter, mga T V forecaster, paglalahad, paghahatid ng mga pangyayari. At halimbawa nga ng mga pangyayaring ito ay ang mga weather forecaster, kung saan dito sa halimbawa natin, sinabi dito, ayon sa weather forecast, mala-, mararanasan natin ang hagupit ng bagyo bukas, kaya maging handa at alerto tayo. At isa pang halimbawa nito ay hindi niya kalimbiag si Ismael. So pagbibigay ng pagbibigay ng impormasyon para tayo ay um, aware sa nangyayari sa ating mga paligid. At ang pangatlo naman ay ang gamit ng wika bilang personal o ang paggamit ng isang tao upang ipahayag ang kanyang mga personal na presensya, saloobin o pagkakakilanlan. Halimbawa nito ay sa pasalita or in oral ay ang pagtapat ng damdamin sa isang tao tulad ng pag-ibig. Minamahal kita or mahal kita or may pagtingin ako sa iyo. At pagpapahayag naman ng opinyon sa isang pulong. Another example is ang pagiging bukas sa mga problema sa sarili. At um, halimbawa naman sa pasulat ay ang paggawa o pagsulat ng liham. At nakasama rin dito ang pagsulat ng journal or diary.
At ayun na nga ang iba't ibang barayti ng wika at gamit ng wika. Naway mayroon kayong natutunan o naintindihan sa video na ito. Maraming salamat sa inyong pakikinig. At muli, ako si Rosalyn Capilino, isang mag-aaral ng La Consolacion College of Biñan. Maraming salamat po.